Siya talaga maging bunso at maging masipag. Nagugutom pa rin ako. Uubusin ko na lahat ng ulam doon. Pati chichirya sa ref namin, pati pagkain namin doon. Pati lahat ng chocolate. Lahat, lahat, lahat ng mga lulutuin at mga makikitang pagkain, uubusin ko na. Dahil mahilig akong kumain. Ito. Ito, oh. Yum! Sarap natin yan. Yum! Napakasarap. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yum, yum. Spinosaurus, lagi ka na lang tulog! Ano? Lagi ka na lang tulog, Spinosaurus. Ayos. Bubugbugin ko nga yung mga kapatid ko. <laughs> Ang lungkot ng buhay. Tsaka teka lang, bakit ito nga palang may Twitter ang sinuot ko? Ang lungkot ng may ng buhay. Uy, nandito si Matakaw, si Indominus Rex. Oy, Indominus Rex! Yabang mo ah! Narinig kita kanina, uubusin mo yung mga pagkain ah. Oy, gusto mo mabugbog kita, Indominus Rex ka ha? Ay, wag naman kuya, ikaw yung unang pinanganak sa atin eh. Wag kuya. Uy, may tulog dito. Spinosaurus, tulog ka na naman. Baka gusto mong apakan ko na yung mukha mo. Kuya naman eh, nagpapahinga lang naman eh. Kuya, tama na yan. Inaapakan mo na yung mukha niya. Ay, wala nga pala akong pake sa kahit anong tao dito. Basta kakain lang ako. <laughs> Yan, iba muna tayo ng basahin. Tapos tae muna tayo habang nagbabasa. Yan ang buhay. <laughs> Teka, di naman ako natingin sa binabasa ko. Tumitingin lang ako sa salamin eh. Kawawa naman, binugbog ni kuya si Kuyang Antukin. Kawawa naman. Anong kawawa? O, ikaw ang kawawa ngayon, ha? Ano, ha? Hmm? Sinong kawawa, ha? Ah, kuya, tama na! Kawawa pala, ha? Huwag mo tutulungan yung kapatid mo, tinulungan mo pa eh. Alam mo namang madadamay ka eh. Ah, kuya, ang sakit na. Tama na!
Kakain na ako. Magluluto ako kahit di ako marunong magluto. Sabi ni, napanood ko dun kay mama, kailangan daw i-1,000 to. Yan, i-1,000 natin. Yan, kailangan maka 1 million, i-1 million. Ayun na, nag-start na ang 1 million. Mga dre, nag-start na ang 1 million, di ba? <laughs> Ayun na. Tas kunin na natin yung niluto natin. Ganyan yun, guys. Ba't di ko makuha? Kunin natin. Yan. Ano ba di ko makuha? Di ko makuha. Ba't ganun? Ba't di ko makuha? Di ko makuha. Ba't ganun? Ma! Kinukuha ko lang naman! Ay! Naku po! Nandyan na! Nandyan na! Nandyan na! Kailangan, matagal daw tayo nakababad sa pool. Ano ba namang 1 million to? 1 million na drill. Ay, 1,000 pala. <laughs> Sorry, 1,000, 1,000 pala, 1,000 pala. Wala, umuulan. Nilock na nila yung pinto. Oo nga. Wala, nilock na nila. Uy, may kalbong nakatira dun. Abangan sa part 2. Isa pa!